Wala. Sa ano yan?
Ano yan? Sa dahon.
Dahon na ano? Na uyog. Pagka pinaso na yan, gatong na yan, pagsaing.
Mm. Ah.
Ilang sakong bigas na naluto. <laughs> Uling pa din.
Inuling na yan.
Ano kaya ito? Kinakain ba yan?
Ah.
Makahilo yan.
Hmm?
Mhm. Di ka ba hanapin, Choy?
Bahala siya maghanap.
<laughs>
Nandito ka lang sa Belgium, hindi ka naman nandun sa ano. Amerika. Saan Amerika?
Ganda dito maglakad, no?
Pagka... Ayan.
Anong gawin mo?
Wala, magpabuyag lang. <laughs> Ayan, kita pa rin naman yung ano. Hindi mo ginastusan talaga ito, ano. Para lang may... Dito maglakad.
Mm. Maganda din.
Ito, ang purpose nito, para hindi siya madulas.
Ah, oo, kasi pagbasa, madulas ang tabla.
Ayan. Para hindi madulas. Nilagyan ng ganon. Ganon.
Isa pang vlog. <laughs>
<laughs>
Tingnan mo, talagang inano nila, oh.
Puro naka-video.
Hi, vlog!
<laughs>
<laughs> Haba ng video.
Ang haba naman ng...
Mga vlogger, no?
<laughs>
Ang mga tao ngayon, puro na vlogger.
Kanya-kanya video. Oo.
Oo, no? May iba nga na nahulog na sa ano, <laughs> sa bintana sa ka.
Kanya-kanya palang video, eh. Kagandahan ng video. Teka, ilagay ko to dito. Tapos,
Tapos, daan tayo.
iwanan ko.
Oh. Balikan mo ulit.
Mm.
Kunyari, nag-ano ka, naglalakad ng isa. O sige na ako maghawak, maglakad ka pa ganun. Oh. Sige.
Bye! Ano daw, lakad ni ano, Tito Trio, no?
Oh, mahaba pala to.
Nakapoy ka na.
<laughs> Okay pa man.
Oh, ayan. Aba, dala-dalawa. <laughs> Ayan.
Ayan.
Ayan na. Oh, ayan na. Hindi pa kami na umabot sa dulo. Hindi pa.
Daghang liko. Ang buti to pag may ano, may baha.
Talagang
Di ka mabasa.
Kailangan to ngayon sa Manila kasi ano na.
Oo nga, no?
Oh, baha na.
Ang budget mo naman pag ganito. Marami sa bulsa. Pag budgetan ito ng halimbawa ganyan, no? Pag may budget. Kanya-kanya naman silang
May ano naman sila.
punuan ng bulsa.
May matatanggap na subsidy.
Wala na matira sa project.
Ayan.
Ayun na yata ang dulo eh.
Oh, ito na.
Ito na ba?
Narating na natin ang dulo. Ayan.
Hello guys, manguha mig tuway.
<laughs> Mga magkila.
<laughs> Hello guys. <laughs> Lagaw-lagaw po. Ug may time.
Ah, dito na. Narating na namin ang dulo.
Ya, ari na mi sa suba.
Oh, ito na.
Sana ang akong amiga na gwapa, perting gwapahan.
Nandito na kami sa dulo, mga guys. Ay, ang pato, tingnan mo yung ibon. Ang dami, ang dami, ang dami. Naglakad.
Ay, ayun, ayun.
Ang dami nila. Ayun oh, naghanap ng
Ano yun? Pato man to?
Oo, pato.
pag may nagbigay ng pagkain dyan, alam mo, ang dami, magsilapitan.
Ang ganda dito.
Ayan. Hindi ka pa nakalakad doon?
Wala.
Hindi pa.